Sakit ba baywang mo? At masakit ang mga buto-buto mo? Nahihirapan kang umihi? Halos hindi mo na makayanan. Ito kaibigan, ito para sa ito. Dahon ng sambong. Yan, naglaga ako. 10 dahon ng sambong, nilaga ko. Yan. Dito gumaling ang sakit ko sa kidney. Subukan ninyo ito mga kaibigan. Tiyak na gagaling ang sakit niyo sa kidney rito. Gawin ninyong pinakatubig ninyo. Tapos pagkatapos ng kumain, siyang inumin ninyo. Umaga at tanghali, saka sa hapon. Kapag nauuhaw kayo, siya rin gawin yung pinakatubig niyo. Tiyak na gagaling ang sakit niyo sa kidney rito. Ito yung dahon ng sambong kaibigan. Ito. Pinakulang ko. Yan, ganyan ang kulay niya. Ito ang iniinom ko. At lalakas pa ang immune system ninyo rito. Tiyak na gagaling ang sakit niyo sa kidney rito. Kidney stone. Yan. Yan lang kaibigan. Ito ang sekreto ko. Dahon ng sambong, inilalaga ko lang. Tiyak na gagaling ang sakit niyo sa kidney rito pag nahihirapan kayo umihi. Pag hirap na hirap kayo umihi, tas sobrang sakit ang balakang ninyo, halos di ninyo makayanan. Ito, sambong lang kaibigan. Ito ang inumin ninyo. Ito, para sa ito. Kung may sakit ka sa kidney stone. Yan.